So guys, maayong buntag, alas 7 ng umaga na karon kay gapasilong pa ko kay ang kusog-kusog ng ulan, malakas yung ulan. Ayan. Dadalawin natin araw ng Huwebes, dadalawin natin ang buraotan kung maraming latag ngayon dito, no? Hindi ko alam kung may latag ngayon kasi ang lakas ng ulan. Ay, dito, oh, tingnan naman ang habasa nandito. Putik. Sabi. So, ayan nga guys, no. Ito yung update dito sa buraotan. Ito, may mga nakalatag dyan, pakunti-kunti kasi katitila lang ng ulan. Lakas ng ulan dito guys. Kanina. Yan o, doon konti lang. Wala tayong maano ngayong mga buraot. Nag-ambon-ambon na naman. Mga gulay oh. Halos mga gulay lang. Dito nakatabi. Kamatis. Mga gulay ang nakalatag dito guys oh. Oo. Magkano ng kilo ngayon sa kamatis, kuya?
70 na lang kilo po.
Ay, 70 na lang ang kilo. 70 na lang ang kilo dito. Halos mga gulay ngayon naka-display sa buraot. Sila kuya o doon nagsiksikan. Shell mo. Dito nagsiksikan. Dito, hindi pa masyado nababasa. Ito naman mga gamit pang construction dito. Umakyat na sila si kuya dito. Please mo nakalatag yan.
Kung walang kahit benta ko 1,000.
Ha?
Meron kumita rin ako. Kahit mga 1,000 lang.
Makakabinta ka ng mga 1,000? Ayun, yung sabon mo, itong Tinder Care, magkano naman to?
100.
Ha?
Tatlo 100 na.
Tatlo 100?
Kasi malalaki ito eh. Family size to eh.
Hindi ba to cake?
Hindi.
Saan galing to?
Mga Mercury eh. Mga pull out yan eh. Nilalabas ang Mercury pag matumal na. Yung matumal sa kanila, nilalabas nila yan. Kanila Rin yan.
Ah,
Oo, eh, kamukha niyo, maulan na naman.
umuulan na naman tayo. <laughs> Lakas ng ulan. Pero may customer pa rin sila sa kuya, kahit may ulan.
Ano ba?
Kuya, para saan to?
Sabitan eh. Hindi ko alam kung ano yung sasabit eh. Pero
Magkano naman po ito?
yan, 200.
200 daw to guys, oh.
Stainless yan.
Sabitan daw, stainless na. Yan, kayo na bahala ay kung ano isasabit nyo. Ito yung takuri mo kuya, magkano?
Yan, takore, 150.
Oh, 150 pero may ano na, oh, tingnan nyo, oh, may tubig.
Kaya lang, walang takip.
<laughs> Ito kahit maulanan guys, hindi to maano, hindi to kakalawangin, no? Kasi stainless. Ito naman din to. Ito kuya, ang kapihan mo.
30.
30 lang to. Yan. Kikiskisin na lang ninyo to, medyo na ano sa loob, oh, pero okay pa to siya. Tapos ito, mga platito mo.
Yan, 20 lang yan.
20 ang isang piraso po.
Lahat na yan.
Lahat, lahat to?
Oo.
Oh, lahat to daw guys, so 20 lang. Ay, kasama na to. Ito, kasama na lahat pala to. Tapos ito, may kaserola din, oh. Oh. Ito, may kawali na, punong-puno sa tubig. Itong mga ganito po, magkano?
Yan, 200 eh.
200, tapos ito, 280.
280.
Yan, marami dito, mga sikanhan talaga dito guys, no, na marami kayong mapagpilian dito. Ito, may itong
Yan, 20 lang yan.
isang peraso, lahat na to.
Lahat na yan.
Ayan. Ito, di siya sa ulan, sa tubig. Kahit maulanan na siya, pwede. Ito, oh, magkano ang Pinoy po? 10 lang itong Pinoy guys, oh. Dito lang yan sa Buraotan. So, umaga may Pinoy. <laughs> Yan, tag 10 piso ang Pinoy. Ito. Kumusta kayong bintahan? Kumusta ang bintahan ngayon?
Tumal, walang
Buti hindi nababasa to.
tinatakpan namin.
Pero okay lang to pag nabasa?
Hindi oh.
Ah.
Tinatakpan namin.
Oo. Ito, hindi pwede mabasa. Tinakpan pala ni Kuya para hindi mabasa. Ay, ano. Tapos mamaya-maya, ulan na naman po, Kuya.
Kaya nga.
Ito po guys, oh. Yan sa mga accessories sa mga bike, no? So, umakyat naman sila dito. Noon banda naman, mga isda naman dito.
Ito, mga gulay naman ditong nakalata guys, no? Iba't ibang makikita natin dito, mga latag-latag ngayon na tag-ulan. Doon naman lahat, mga isda. Parang babagsak na naman ang ulan. Di tayo makapagtuloy-tuloy ng vlogs kasi biglang bubuhos ang malakas na ulan, no? Ito, may ano ng isda. Excuse. Kuya. Kuya, kamusta?
Uy, ganda, na.
<laughs>
Honestly. Ito kanina, inantay ko, umuwi na.
Ito ko. Magkano ganito, kuya?
Sabi ko baka bukas yun, kasi
Kuya, magkano ganito?
50 lang.
50. Saan ba ito gagamitin?
Dati, ano to, may pwede sa power bank, sa flashlight. Malakas to, kaya inaano ko yun eh.
Ah, gumagana yan siya. Di ba yan nakakurente?
Hindi naman, may power lang siya.
Ay, kabayo ka, Diyos ko.
Pusok natin eh. Wala na. Wala na charge. Kanina, mayroon pa kapon. Wala na.
Ala na, nalobat na siguro.
Nalobat na eh.
Etong mga ganito, magkano?
50.
50 din tong mga ganito, guys, ha? Ano naman to, kuya?
Ang power bank yan.
Gumagana din to?
Okay. Magkano?
Ah, gumagana daw yung power bank.
Kaset yan.
Magkano naman ganyan?
50 lang.
50 din. Tapos itong mga universal remote mo.
30-30 lang.
Tag 30 lang to, guys, oh, ang mga universal remote, no? Tapos ito, gamit sa pagprito.
Ah, ito.
Itong gamit sa pagprito, kuya, magkano to?
Han? 20 lang to.
20. Tapos itong ano ng ulo ng...
Yan, mga ano lang yan, maayusin pa.
Ay, ito, maayusin pa lang.
Palitan ng wire, ito lang kukunin nila dyan eh.
So, ito nga guys, no? Ito iba, yung ano mo, DVD ba yan? Gumagana pa ba yan?
Portable.
Hindi na, ayusin pa lang, no?
Pamiyesa.
Mamiyesa na lang. Ito, may mga relo-relo din sila dito, oh. Ito, okay pa ba yung dalawa mong radyo? Yan, yan.
Ano to, walang mga charger yun.
Ah, walang mga charger. So, yung mga...
Maraming, maraming kasi naghahanap niya na nag-aayos.
Dito tayo sa kun. Ito naman, ano, bracelet. Itong mga ganito, magkano?
50 lang.
50.
50 daw to mga bracelet guys, oh. Ito may mga relo din, oh.
Oh, may mga sapatos pa.
May mga sapatos, sari-sari. Bakit ang laki ng singsing ni Kuya?
Ah, siyempre.
<laughs> Ala, ang laki naman yan.
Ito.
Tingin.
Oh.
Magkano naman ganyan bili mo, Kuya?
Ano to, nung nasa Italy ako, bali sadya akong pagawa ito.
Ah,
Aabot ng ano to, mga 20 plus.
ano na yung parang pendant na lang talaga yan. Parang, etong mga cone.
Ano kaya sa?
Ay, cone, yung palayok, magkano to, Kuya? Yung palayok mo.
Palayo. Hindi akin yun.
Ah, hindi sa kanya. Walang mayari daw.
Meron kaso nandun yung
Aray ko. So, ayan nga guys, no, dadalawin din natin ang buraotan sa dulo. Titingnan natin kung mayroong mga latag-latag, no, kasi dito kalimitan mga gulay, mga isda. To, ganito pag tag-ulan. Yung iba hindi makalatag talaga kasi walang pwestuhan, basa. Oh, lumakas na naman yung ulan guys. Oh, sila si Kuya, oh. Ito may buraotan dito na ano. Oh, basa na kayo. Kumusta? Wala ngayong benta kasi basa.
Ate, bilhan mo kaya kami, te.
<laughs> Ha?
Benta, basta.
Nasa ilalim.
Paano sila?
Nasa ilalim pala yung tsinelas ni Kuya, oh.
Pare, may mga antik yan, ha?
Magkano naman yung Nike mo?
Alin po dyan?
To.
Yung malaki?
Oh.
80 lang po yan.
80? Bakit ang mahal naman?
O, 50 yung tumawag. 50.
Aray ko. Wait lang at. <laughs> Ito yung mga tinda ni Kuya. O, yung sapatos mo, Kuya, mababasa yan. Oh, mababasa yan dyan. So, ayan, makita naman. Oh, makita naman ninyo guys na malakas yung ulan, oh. Tapos yung tinda nila ni Kuya, gipayungan. Tapos yung dito naman ay nandito sa gilid. So, talagang hirap pag tag-ulan, no?
Oo, kita.
Walang kita. Ito yung robot ni Kuya, to, tinatamad na daw magtayo. To, kasi giniginaw din siya, Kuya. Magkano naman ganitong robot mo?
150 na po yan.
1?
150.
150 daw ganito. Anong pangalan nito, Kuya?
Ito yung pangalan ko.
Gundam?
Oo,
Hindi, ano, may Iron Man siya sa ulo. Tapos, hindi ko rin maintindihan. Ay, baka ano to, yung Ay, ayaw tumayo.
Pare, ano robot ba to? Ano robot yan?
Ano? Iron Man.
Wala yan, bootleg yan, pero ano yan, mga vintage type.
Ah.
Vintage type toy na yan, mga 90, mga 90s nilabas yan.
Kaya hindi natin kilala, no? Eto din, no, guys, oh, mga antik-antikan. Tapos ito yung patungan. Patungan ba niya to? Papatong natin kunyari. Eto, kuya, magkano?
Hey, Michael!
Kuya.
Ano ito, Michael?
Ano po?
Ito.
Isang set po yan, te.
Isang set. Magkano ang isang set?
Ibigay ko na lang sa'yo ng ano yan. Tres na lang, tres.
300. Ito, magkakasama at saka yun, oh. Ayan, 300 daw to. Oh, pang-display na lang po yun sa bahay nyo kung gusto nyo mag-display. Antik, oh. Ayan. Mga basa yung relo mo dyan, kuya. Ito, may helmet pala, oh.
Pero pang ano na.
Ito nga yung ano, sitwasyon dito, guys, no, sa Buraotan, no? Ito yung pinakadulo. So dinalaw natin. Mayroon tayong nakita na konti-konti lang. Malakas kasi dito ang ulan, guys. Sobrang lakas, tapos mawala, lalakas na naman. So ayan yung mga iba nating mga kababayan ay hindi talaga makapaglatag, hindi sila makapaghanap buhay kasi ulan. So kalimitan dito ang nakaano ngayon, mga isda, mga gulay, mga lamas, mga sibuyas, mga bawang, sili. Yun. Dito medyo ano na, tubig na. Hindi. Ay, yung cellphone ko nabasag.
I'll be there, come.
40 na lang, okay. 70 yan, 40 na lang sa'yo.
So dito, oh. Mga gulay halos dito, guys. Nakita naman ninyo, nabasa yung kalsada. Oh. Ito yung pinaka entrance ng Buraotan. So sa ating mga viewers dyan, and subscribers, sa solid supporters ko sa GangGang TV Official, no? Maraming maraming salamat sa inyo, guys, na patuloy nyo akong suportahan sa aking YouTube channel. Ayan na, umulan, bumagyo, gumuho man ang mundo, andito pa rin tayo. <laughs> So ayan nga guys, no, natapos na ang aking vlogs ngayon, no, natanghalian na naman kasi sumisilong ako kasi ang lakas talaga ng ulan kanina. So ngayon, medyo umaraw-araw na. Tapos, ayun, pauwi. Sobrang basang-basa yung sapatos ko, yung binti ko, sa yung pantalon ko, basang-basa guys. Kaya ano, ito lang po ang update sa Buraotan, araw ng Huwebes, no? Gimalas pa kayo ulan-ulan. Yun, maraming salamat sa inyo guys. So, bye!